Alam mo ba?
Naisip niyo na rin ba kung ilang taon na ang mga mummies na nahukay sa Egypt? Ang panahon ng mga mummies sa mga pyramid ng Egypt ay hindi lang bastang kathang-isip. Ito ay maingat na pinag-aralan gamit ang makabagong siyensya at masinsinang pag-aaral ng kasaysayan. Nagsimula ang interes ng mundo sa mga mummies noong panahon ng mga European explorers sa eighteenth and nineteenth centuries na naging daan para sa malawakang pag-aaral tungkol sa Ancient Egypt. Ang pagmamumify ay isang relihiyoso at kultura na aktibidad sa Ehipto na ginawa nila para mapreserba ang katawan ng mga yumao. Ayon sa mga historian, sinimulan ito libu-libong taon na ang nakakalipas at hanggang ngayon, nagiging bahagi pa rin ito ng mga malalaking pag-aaral ng mga archaeologists at scientists. Pero paano nga ba natutukoy ang edad o taon ng mga mummies? Una sa lahat, ginagamit ang radiocarbon dating. Ito ay isang pamamaraan sa larangan ng siyensya na tumutukoy sa edad ng mga organic na bagay tulad ng balat, buhok o mga telang balot ng mummies. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng radioactive decay ng carbon fourteen, natutukoy kung gaano katagal ang isang bagay. Kasama rin sa proseso ang tinatawag na stylistic analysis. Ito naman ang masining na paraan ng pagtukoy sa panahon ng isang mummy batay sa kanyang kasuotan, mga kasamang alay o grave goods at ang disenyo ng libingan o piramid na kanyang kinalalagyan. Ang mga ito ay iniuugnay sa mga naitalang pamamaraan ng paglilibing at sining noon sa Ehipto. Ang radiocarbon dating at stylistic analysis ay nagbibigay ng mas matibay at mapagkakatiwalaang batayan sa pagtukoy ng edad ng isang mummy. Maraming institusyon sa buong mundo, kagaya ng The British Museum at National Geographic, ang nagsasagawa ng pagsasaliksik tungkol sa mga mummies. Ginagamit nila ang teknolohiya tulad ng C T scans at D N A analysis para mas maunawaan ang mga lumang laman-loob ng mga bangkay at kung ano ang kanilang mga sakit o pamumuhay noon. Dahil din sa tulong ng mga modernong teknolohiya at patuloy na pananaliksik, mas lumalalim ang unawa natin sa kasaysayan ng Ancient Egypt. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!